So, ayan, good morning. Yana, kay nakikita niyo kun ano it akon ginbubuhat. Mag-uutan ak yana hin kuan, talbos ng kamote. Para naton kay masablek na. Masablek na. Maghahatok kita hin yana, maghahatok. Ginataan ba? Ginataan na talbos ng kamote, ginataan. Ay, marasa man ini nga inutan. Kay maiha na dida, mawara kita hiya agom hin hinatukan nga kamote. At pipilian ta para makita ta kun may mga insekto, may mga uod-uod. Aton ini lilinisan. Yana, asya ini tak sira yana nga adlaw, oy. Ginataan na talbos hin kamote, mga idol. Ito lang muna ang mai-content natin. Kay mga busy anat mga troops. Nananaratik na hira kay mga it iba nanbabari na. So, ayan, sinasamantala nira kay dara hit mahal it bugas. Kaya mas pinipili na la nira manatik. Adto ngani ada hira yana nagbabari ka. Wara kikita didi han mga nagkikinurukalabay. So, hi ako na la anay yana magkukuan kay diri hin pagkapanatik pa ka. Wara pa nasiring ha ak hin pagbari. <laughs> Wara burak pagtanom <laughs> siguro. Kaya yana it mga sinusugal la hit panatik it nagtanom. Pag wara ka pagtanom, di ka susugaron. Para pirhan mga nagtanom, asya it nga pina-priority hira hit tag-ada hiton mga babrion. So, tama naman da mait nga dapat hira it magbabari. Para, siyempre, bulig na din ha nagtrabaho. Kay maupay da mait sugad ito. Bisan kon bayad kamo han pagtanom, ipina-priority gihap kamo han tag-ada para kamo la gihap an magbari han iyo gintrabaho. Lalo yana, balita ko, mag-upay it mga uma. Mga paray-paray daw, mga paray-paray. Maupay na it makakatipid. Kon nagtanom ak siguro, nakakapanatik da man. Kay wara pakapangalayon pagtanom.
December, December man nagkatanom. Kay may-ada ko at gintrabaho ada, asya nga wara pa katanom. Lugod, mahurnal na la lugod ako. Kon hin-o didi it magpapahurnal, pahurnal ak niyo. <laughs> Para makapalit ak hin tabako. Kay damo pa it ak pilian. Online para makasigurado kita nga wara insekto nga hiupod hit at pagluto. Ayan. Wa kanda tabulo ada nga palirayan yana ada, nananatik ada. Nagkikita la kami ngayong gab-i. Kaya marasa ini nga utan kay damo liwat ini it benepisyo hit aton lawas. Kung may mga ano-ano kayo dyan. Mabababa na yung immune system. Low blood, mataas ang uric acid. Ito ang mabisa na gulay para sa inyo. No kuskus balungos. Totoo yan. According hiton mga doktor nga mga health expert, sila ang nakakaalam nun. Ganito daw, talbos ng kamote. So, magugulay muna tayo dahil sunod-sunod karne. Para mapasaw naman, maggulay kita yana nga adlaw. Kay suga hin maluya-luya ha lawas. Maupay it nakakapaggulay gihap ka. Nagiging ano ka. Maupay it pakiramdam. Ayan, dito sa probinsya, hindi problema ang ulam. Mga ganito lang, ulam na yan. Sa Manila, ang isang bigkis nito, baka 15 na ngayon siguro, baka wala nang 10. Isang bigkis, baka apat lang na pira, ano lang, tangkay. Mga lima ganyan. Lalo na yung kangkong, pangsigang. Yun ang mabili doon eh. Kangkong.
Lima lang na tangkay, 10. Or baka naglalaro na yan ngayon sa 15. Dati 10. Pero dito, libre ka lang makakapanguha nun. Nasa bakuran mo lang. Or sa kapitbahay, pwede ka makahingi. Doon, di ka makahingi dito. Lahat binibili. Kaya ito ang kalamangan pag nasa probinsya ka. Sa bakuran mo lang, may mauulam ka na. Basta wag ka lang maarte. Pero kung feeling rich ka naman, ay sorry ka. Wala. Depende kung mapera ka. Kaya maraming salamat dyan sa inyo. Yung mga supporters natin dyan, yung mga ano, followers na naghahanap sa amin kung bakit hindi na kami masyado nag-a-upload. Dahil ano pa, nabibisi pa. Baka after hit Katbari siguro, makapag-upload na kami tuloy-tuloy na naman. Sa ngayon, paisa-isa la anay. Dahil kasi nakakatamad din si Mita. Ang daming tichiboritchi. Bibigyan ka ng ads, tapos mawawala. Pangit naman manood ng video na walang ads eh. Hindi nakaka-excite. Maganda yung may ads, parang excited ka. Yung pakiramdam mo, vlogger ka talaga pag may ads yung ano, mga video. Pero pag wala, kakatamad mo. Kaya yun, maraming salamat sa inyo na naman. Samahan niyo ako sa ulam ko ngayon na gulay. Ay, may buko. Niyog pa yata dito. Gagataan ko na lang ito para mabilis. Kasi kung igisa, kailangan ng sahog pag ginisa. Ito bagay naman ito, sardinas. Masarap daw to sa sardinas.
So ayan, maraming salamat sa inyo. Tapos na. Hugasan ko na to para maiulam na natin ngayong tanghali. Thank you, thank you, thank you. Thank you sa inyo dyan. Thank you. Bye-bye sa inyo lahat. Bye-bye.